Yan. Yan oh. Fish on oh, fish on. Ang tawag sa inyo na isda ito, mga lodi, oh. Oh. Oh, pamputo jirik to.
Sapsap.
<laughs> Sapsap na malaki.
Sapsap na malaki.
<laughs> Sapsap na malaki to. Okay. Ito yung masarap na pang-ulam. Pusit. Hindi ganong marami na huli din namin ngayon, mga lods. Gawa ng ano. Hindi sila nag-aangat. Mailap. Hindi kasi kami dinarawan ng malaking isda na ano, yung nanghahabol sa ganito. May dumaraw sana ng malaking isda na humabol sa mga pusit. Umaangat yan sila dyan. Kaya nagpapalitaw-litaw sa tubig. Kaya madaling sibutin. Palaman na natin ng konting ano, mapula. Yan, mga lods, oh. Yeah, grabe yan. Subukan natin nga kung anong lasa. Ha? Bah! Okay, grabe naman kami papuntang laot ngayon, mga lodi. Nandito pala kami sa Bukana. Medyo maganda-ganda ang panahon dito. Di ko alam kung bakit kami sa laot. Kasi maitim na, mga lods, oh. Hindi na maulap. Kasama ko inyong lingkod ngayon. Si Kuya Abby tsaka yung anak niya. Okay. Antabay lang. Sana may maswerte kami biyaya sa ngayon. At ayun na nga, nakarating na kami dito sa spot. So medyo maganda na yung panahon, nakapaglatag na kami ng pamundo. Ayan. Dahil maaga pa, maliwanag pa yung sikat ng araw. So mga muna ng bira-bira, paborito na ulit gamitin ninyong lingkod. Oh. Pang-ulam yan, mga lodi. Okay, tara. Padilim na. Pangulam namin, oh. Ya, magpapakulo ng mangga. Mangga'y pangasim. Padingasan ng kalan. Tingnan natin. Oh, talaga. Masarap naman ang ulam niyo namin mamaya, mga lodi. Hihi. Ayun oh, nagpapailaw na kami, mga lods. Nag-antay ng daraw. Dahil sa luto na yung ulam namin, mga lods, kakain muna kami. Oh. Ulam namin, oh. Pangasan niya, mga lodi, mangga. Oh. Aray. <laughs> Ano ba yun? Ito yung kabiyak. Okay. Tara, kain tayo, mga lods. Kuha na ng pangulam, mga lodi. Ang tawag sa inyo na isdang ito, mga lods. So, tigi-tigi tawag sa amin ito. Yan. Pati sabaw. Ito yung mga the best na ulam dito sa laot, mga lodi. Talagang sariwa-sariwa. Oh, naglalangis-langis yung sabaw. To. Oh, shout out. Shout out, baka gusto mo bumati. <laughs> Si Palalabs naman, di pwede batiin?
Sunod na lang.
<laughs>
Shout out dyan, Papa Labs.
<laughs> Yan o. Para. Kaya kasama si Kuya Abi. Okay. Ano? Kain na tayo, mga lodi. Medyo mainit pa. Mainit yung ano, isda oh. Wah, mainit.
Ah, kulang pusit.
Sarap higupin yung mata, mga lods. Unang higop. Wah. Ayos. Sariwang-sariwa talaga. Kaya ito kami dito sa laot. <laughs> Magkakain. Habang nag-aantay ng daraw, wala pa, mga lods. Pero kaya namin nakita kung dumaan na pusit. Sana makarami kaming mahuli. Kain muna. Okay. Tara. Mainit pa pala, mga lods. Kain muna kami. Update ko lang po kayo mamaya, mga lods, dito sa ano, sa mga biyaya mamaya. Mga lods, may mga daraw na kami, ano. Pusit. Inabangan namin dito sa taas para sibutin gamit ito. So may nahuli na yung lingkod ko. Oh. Huli niya yung lingkod ngayon, mga lods. Nag-aabang pa rin kami dito. Kaya sila kapag may humahabol na malaking isda sa ilalim o kaya kung anong kumakain sa kanila, nagpapaibabaw rito sa tapat ng ilaw. Yun naman ang pagkakataon para sibutin namin. Yan. One down, mga lodi. One down. <laughs> Ano? Castor na yung castor. Yes, good morning na naman, mga lodi. Oh, inabot na kami ng araw. Medyo maulap doon banda, mga lods. Maigi naman di umulan kagabi. Pero hindi pa kami uuwi. Oh. Mangangawil pa kami. Oh, yan oh. Madagdagan pa yung huli. Bili ng bigas. <laughs> Ito talaga yung realidad ng buhay ng isang mangingisda, mga lods. Yun, mga lods. Huli rebel daw, huli rebel. <laughs> Isda ba dyan to? Yan o. Ito lang yung malaki na kumain, mga lods. Nag-iisa. Kunin natin isda. Area mo na lang mo para di magumon. Yan. Yun oh. Fish on oh, fish on. Ang tawag sa inyo na isda ito, mga lodi oh. Oh. Oh, pang-photogenic to.
Sapsap.
<laughs> Sapsap na malaki.
Sapsap na malaki.
<laughs> Sapsap na malaki to. Okay. Ito lang yung isang malaking kumain. Pero nagbabaka sakali pa kami, nangangawil pa yan. Nakalatag pa yung mga kawil dyan. Baka madagdagan pa. Lagay mo sa harap, lagay sa ice. Oops! Tumalon. <laughs> Tapos ito mga iba, mga lods oh. Ito yung masarap na pang-ulam. Pusit!
Hindi ganong marami na huli din namin ngayon mga lods. Gawa ng ano. Hindi sila nag-aangat. Mailap. Hindi kasi kami dinarawan ng malaking isda na ano, yung nanghabol sa ganito. May dumaraw sana ng malaking isda na humabol sa mga pusit. Umaangat din sila dyan. Kaya nagpapalit ulit sa tubig. Kaya madaling sibutin. Doon pa yung ibang huli namin sa box. Pakita namin sa inyo mamaya. Ligpit na ito kasi mamaya mag-travel na kami pa uwi. Maliwanag na masyado. Balik naman ulit mamayang hapon pag magandang panahon. Ganito lang routine namin kapag ganito magandang panahon sa gabi. Sa gabi kami ano, nanghuli ng pangkabuhayan. Aalis ng hapon, uwi ng umaga. Oh, nangitim na yung <laughs> taas ng ano ko mga lods. Gawa ng ata ng pusit. Napakasarap ng ulam namin mamaya. Pusit na naman mga lodi, pusit. Gusto mo ng kamay? Oh, tiyan mo tulda na yung mga lods, oh. <laughs> Daming talsik ng pusit dyan. Tara, ito sa ibang huli. Up, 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 up. Uy, sana maraming kayo sana kumain mga lods, oh. Ayos na ayos sana. Kawayanin, tawag sa amin ni talakitok na ito. Hindi madalas na kumakain talaga sa spot na to. Sa pistuhan namin, kaya lang ngayon, isa rin kumagat. So, oh, pusit din, oh. Wow, grabe. <laughs> Ito ang the best mga lodi, oh. Oh, yan, oh. Kinilaw! Tikman natin kinilaw na pusit. Makakain naman natin kinilaw. Huwag niyo lingkod, oh. Kinilaw. Ang grabe talaga. Iba talaga lasa pag kinilaw. Napakalinamnam. Ayos! Buksan ko muna, Kuya Abe, ha.
Tabangkak pala yun. Buhay pa yung kain.
Kaubo ko sa anghang, ah.
Tabangka. To, kilala niyo ang itsura niyo.
No. Ayan. Microphone. <laughs> Ano yung natawag sa inyo ng mga lodi, oh? Microphone. <laughs> Ay, laki ng mukha nga. <laughs> Oh. <laughs> Microphone.
Natin. Ay. Oh, ito yung malupit, mga lods. Yan, ice. <laughs> Ice yung laman ng isang balde. Ayan na ibang huli, oh. Diyan, mamaya pagdating sa tabi makikita nyo yan. Oh, ito yung pusit, oh. Oh. Wow, grabe, sulit. <laughs> Lubag muna. <laughs> Yan, mga lods, dali lang ha. Okay. Ayan. Hindi ko na siguro lagay isda dyan, no? Wala pala. Magawi na rin tayo. Hindi ko na ipasok isda.
Oo.
Diyan na lang. Ito, yung microphone na yan. <laughs> Okay. Kain muna tayo ulit ng kinilaw. Ito, mga lods, oh. Kinain ng isda, oh. Oy, kinain isda. Pinain to kanina, hindi naubos. Kinain na, kinagat ng isda. Oh, kakainin natin. Sayang kasi, hindi inubos ng isda. Hugasan mo sa tubig. Hugasan sa tubig dagat. Hindi inubos ng isda. Hindi siya nanghinayang, kasarap-sarap nito. Hindi siya nanghinayang, kasarap-sarap nito. Sawsaw sa suka. Sawsaw sa suka, suka, suka. Para magtalab yung asim. Palaman na natin ng konting ano, mapula. Yan, mga lods, oh. Yan, grabe yan. Subukan natin nga kung anong lasa. Ha? Ah! Wah! Kasarap naman pala, hindi inubos ng isda. Woo! Ayos. Okay. Magawi na kami mamaya. Yun, pauwi na kami, mga lods. Hila na ng pamundo. Kailangan daran para ano, hindi mabigat masyado hilahin, tsaka madali matanggal yung pagkasabit.